Mga pang north. Ito naman yung mga pang summer race. Ayan. So ayan, check uli natin yung mga breeders natin. So ayun, may itlog na yung sa ibabaw para sa MMFC. Okay, so kalipad, pakain muna tayo. So ayan, lagyan na natin ng feeds. So, bigyan na natin yung mga sisiw. So ayan mga kalipad, bigyan natin sila ng electrolytes. Masyado kasing mainit dito sa taas, no? Kaya sa loob ng isang linggo, nagbibigay tayo isang beses, dalawang beses ng electrolytes dito sa mga breeder natin. Para hindi naman sila ma-dehydrate.
Mga kalipad, binalik na natin yung pairing nung for the last 3 days or 4 days, no. So ayan, binalik na natin yung mga pairing nila. So after 4 to 5 days, no, ayan, nag-itlogan na naman sila. So ito sana goods na. So ito yung inaasahan natin na kukunan natin ng panglaban lalo na sa BPCA. Pero lahat naman yan na goods to. Pero mas ito yung paborito ko talagang kukunan eh. So ito wala pang itlog at saka ito kababalik lang, no? So bali ito is kinambyo natin yung itlog nito. So binaklas ko muna uli yung pares. So siguro mga after 4 days ibabalik uli natin. Ang itlog nito is nandito. Linipat ko muna kasi iisa lang naman yung initlog. So ito is ito pisa na rin, no? So pisa na rin halos yung nandun sa may baba na 3 pairs. Ayan. So ito is siguro mga this week magpipisaan na halos lahat ng mga itlog lang. So try tignan natin. Ayaw niya nang ginagalaw siya.